Ang karanasan ni Mildred sa Saudi bilang isang Kristiyano ay mag-iiwan sa inyo ng higit na kalakasan sa pananalig at pananampalataya. Narito po ang dulang tampok sa linggong ito. Ito ang aking relihiyon.
Dumating pa kayo mag-ina. Akala ko, sa simbahan na kayo maninirahan.
Totoy, ang bunganga mo. Linggong-linggo, ano ka ba? Nasisira ang espiritu ng bata. Huwag mong salubungin ng pasinghal.
Oreng, wala pa akong nababalitaan na yumaman sa kadarasal.
Eh, itay, eh, hindi naman po kayamanan ang ipinagdarasal, kundi ang kaligtasan.
Hmm. Kaligtasan saan? Sa gutom. Eh hanggang sa mga sandaling ito, ito tayo. At taghirap pa rin tayo.
Bakit naman kasi pinag-iinitan mong pagdarasal namin ni Mildred? Kung ikaw ba ay naghanap ng trabaho, kahit papano, di nakakatulong ka sa akin.
Hoy, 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 Oreng, huwag mo ako susumbatan. Hindi ako tamad. Dangan nga lang, wala nang tumatanggap sa gulang kong ito. Yan! Yan si Mildred! Maraming nag-a-abroad na kasing edad niya. Umaasenso ang buhay ng pamilya. Eh ano mahihita niya kung puro rosaryo at Biblia ang dala-dala araw-araw?
Ah, maghahanda na po ako ng hapunan, inay.
Oh, tignan mo ang asal ng relihiyosa mong anak. Tinalikuran ako.
Gabi na, Totoy. Ipinaghahanda ka na ng pagkain ng anak mo. Tutulungan ko na si Mildred.
Inay, bakit ganun po ang itay? Palagi niyang sinisisi ang kahirapan natin dahil sa pagsisimba at pagdarasal ko. Hindi ba natatakot sa Diyos ang itay, inay?
Anak, ikaw ang nakakaintindi. Ihingi mo ng tawad ng itay mo. Hindi niya alam ang ginagawa niya.
Inay, wala po akong balak na magtrabaho sa abroad, lalong-lalo na po sa Saudi. Pwede naman po akong mamasukan dito sa atin, ha. Makatapos lamang ako sa kurso ko.
Mahirap po kasing mag-apply ngayon kung undergraduate ka lang. Siyempre, kung kulang ang degree mo, maliit din po yung sahod mo dahil maliit din ang magiging posisyon mo sa trabaho.
Huwag mo nang pansinin ang itay mo. Lilipas din ang ugali niyang ganon. Ay! Naku, ano yun?
Oh, ah, inay, ang itay! Nahulog po yata sa hagdan!
Sus Mariosep! Totoy! Ano ba nangyari sa'yo? Walang malay ang itay mo, Mildred!
Ikaw? Nagbabalak magtrabaho sa Saudi? Naintindihan mo ba ang sinasabi mo, ha, Mildred?
Jenny, mukhang magtatagal pa sa ospital ang itay ko. Maliit lamang ang kinikita ng inay sa palengke. Patagal pa yung therapy na kailangan ng itay. Kung hindi, baka maparalisa siya.
Aba, eh hindi birong binabalak mong to. Payag ba ang inay mo?
Kagipitan ng panahon ito sa buhay namin, Jenny. Tutal, payag naman ang itay na magtrabaho ko sa abroad.
Pero, sa Saudi ka nag-a-apply. Papaano kung makapasa ka? Papaano tungkulin mo sa simbahan? Saan ka makipag-fellowship doon? Eh bawal daw doon ang mga pagtitipon ng mga Kristiyano.
May tiwala ko sa Panginoon, Jenny. Alam kong hindi niya ako pababayaan. Jenny, pagdasal mo ako ah. At kung sakali, huwag mo kong kalilimutang isama sa mga panalangin mo. Ay, salamat. Nakalampas na ako sa inspeksyon. Ay, salamat po at hindi na binuksan ang maleta ko. Naku, ganito pala ang airport ng Saudi. May kaguluhan din. Ah, nasan kaya yung ibang mga Pinay na kasama ko kanina sa eroplano? Oh, ayun. Uh, Iyon marahil yung salubong ko. Tangan-tangan yung papel na may pangalan ko. Nandito ako! Hey! Nandito ako!
Ay!
What the? You, Filipino, real bobo, huh? He spoiled my coffee. He broke the glass. He spoiled my punch.
Sorry po, sir. Your son, sir. He kicked my feet.
Get away from my sight, stupid idiot!
Yes, sir. Yes, sir. I will clean the floor, sir. Clean the floor. Clean the floor. Aray ko! Aray ko! Tigilan niyo ako! Baka abutin kayo! Aray ko!
Hey! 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 Hey!
Aray ko!
Don't you ever catch my kids up!
Madam, your kids, they are kicking me, hitting my head. Aray ko! Stop them, madam! Stop your children, please! Madam! Aray ko! Puro bukol na yata ang ulo ko, ah. Ang mga demonyong batang yun. Ang Panginoon ko. Ano? Anong gagawin ko sa mga batang yun? Inaalagaan ko na nga silang mabuti. Ganito pa yung ginaganti nila. Anong klaseng mga bata sila? Bakit ganun ang mga ugali nila? <laughs> Parang hayop ang turing nila sa akin. Parang hayop. <laughs>
What are you doing, Mildred? What is that thing you are holding with? What is that book? Let me see.
Uh, no, please, madam. It is only a Bible. No.
Bible! You idiot!
Madam?
You are keeping the book inside my house! What are you trying to do? You want my family dead with that book in my house? I will call the police!
No, please, madam, no! Madam, have pity on me, please! I am only praying like you do! Madam, no, please, forgive me! Madam! Oh, Panginoon ko! Patawarin mo po ako! Patawarin mo po ako!
Woman, you must surrender to us your book and your necklace.
This is not a necklace, sir. It is my prayer chain like yours.
You are a hard-headed woman. You will be placed in a tight cell. You cannot almost move a bit. Come on. Come on. If you surrender those things to me, maybe I can help you.
No. No, sir.
Mm-hmm. Your boss, he said, if you let yourself converted, uh,
No. No, sir. I love my religion like you do. Please, let me have my prayer book, my rosary, and my Bible. Please.